Maliban sa ito ay nakakagamot, mabisa rin pala itong panlaban sa lamok at ipis, lalo na ngayon tag-ulan usong-uso ang lamok. Panuorin mo ito, narito ang nakakamanghang benepisyo ng pandan. Isa, tumutulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Ang pag-inom ng dahon ng pandan dalawang beses sa isang araw ay nakakatulong sa pagpapababa ng mga sintomas ng alta presyon tulad ng pagkahilo at pagkapagod. Dalawa, tumutulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Bagamat kailangan pa ang pagsisiyasat, ngunit ipinakita ng mga pag-aaral na ang pag-inom ng katas ng dahon ng pandan ay maaaring makatulong na mabawasan ang mga antas ng glucose sa plasma. Ito ay nagpapahiwatig na ang mga taong may diabetes ay maaaring makinabang mula sa mga extract ng tsaa ng dahon ng pandan. Ayon sa isang pag-aaral na ginawa ni Chib Chillard at Nuoron, ang extract mula sa Pandanus amaryllifolius ay maaaring magudyok sa paggawa ng insulin sa rat pancreatic cell. Ang karagdagang pananaliksik ay kinakailangan upang magamit ito sa pangunahing gamot. Tatlo, napakahusay na lunas para sa pananakit at pulikat. Ang mga dahon ng pandan ay tradisyonal na ginagamit para sa pag-alis ng sakit. Ang sakit sa tiyan ay mabisang gamutin sa pamamagitan ng dahon ng pandan dahil sa kanilang laxative properties. Ang paglalagay ng mga dahon ng pandan na ibinabad sa pinainit na langis ng niyog ay maaaring magbigay ng ginhawa sa mga pasyente ng arthritis. Apat, nagsisilbing natural na panlaban ng lamok. Ang pagpahid ng katas ng dahon ng pandan sa balat ng katawan na nakalantad ay makakaiwas sa mga lamok. Ito ay isang mahusay na natural na repellent para sa mga lamok, na maaaring magdulot ng ilang mga sakit, lalo na sa panahon ng tag-ulan. 5. Mayaman sa pampalusog na mahahalagang langis. Ang dahon ng pandan ay naglalaman ng mahahalagang natural na langis tulad ng glycosides, alkaloids, mga bakas ng tannin, at isoprene ester. Ang mga ito ay maaaring gumawa ng mga kababalaghan sa pagpapalakas ng iyong pangkalahatang kalusugan. 6. Nakatutulong sa gout. Ang pag-inom ng pinakuluang screwpine, pandan, na tubig ng dahon ay kilala na nakakabawas ng antas ng uric acid sa katawan at makakatulong sa pagharap sa gout. Ang pag-inom ng pinakuluang tubig ng dahon ng pandan sa mga regular na pagitan ay makakatulong din sa pag-alis ng mga bato sa bato. 7. Natural repellent para sa mga ipis. Ang dahon ng pandan kapag ibinabad sa tubig at ginamit bilang pang-spray ay maaaring kumilos bilang natural at ligtas na panlaban sa ipis. Ito ay mas ligtas kaysa sa paggamit ng mga chemical repellent na binibili sa tindahan at makakatulong sa iyong mapupuksa ang nakakalat na nakakatakot na roaches na ito ng epektibo.
8. Anti-carcinogenic properties. Pinipigilan ng pandan leaf tea ang paglaki ng mga selula ng kanser at nagsisilbing hadlang sa mga nakakapinsalang epekto ng mga lason. Ito ay pinaniniwalaan na ang pandan leaf tea kapag regular na iniinom, makakatulong din sa pagpapagaling ng ilang mga kanser kapag ginamit kasama ng conventional therapy. 9. Ginagamit para sa kalusugan ng balat at buhok. Ang dahon ng pandan ay makakatulong sa iyo na maalis ang balakubak at matakpan ang iyong mga kulay abo. Ang pagkuskus ng isang paste ng dahon ng pandan na ibinabad sa tubig ay epektibong makakagamot din sa mga problema sa balat na ginagawa itong kumikinang at makinis. 10. Palakasin ang iyong gana. Ang dahon ng pandan ay maaari ding gamitin upang palakasin ang gana sa pagkain kung wala kang ganang kumain o kagagaling lang mula sa isang karamdaman at pag-ayaw sa pagkain. Ano ang nilalaman ng dahon ng pandan? Ngayong alam na natin ang maraming benepisyo sa kalusugan ng dahon ng pandan, naiisip natin kung ano ang nilalaman ng halamang ito na parang damo. Ang mga dahon ng pandan ay naglalaman ng mahahalagang langis tulad ng isoprene ester, tannin, glycosides, at alkaloids, at iba pang mga organic compound na may masaganang pabango at nag-aalok ng napakalaking benepisyo sa kalusugan. Ang lahat ng mga langis na ito ay gumagawa ng mga kamangha-manghang paraan para sa pag-alis ng pananakit, pulikat, lagnat, at maging bilang panlaban sa mga lamok at ipis. Ang laxative properties ng dahon ng pandan ay napatunayang mabisa para sa pananakit ng ulo at tiyan. Ano ang lasa ng dahon ng pandan? Kilala sa mabangong lasa at halimuyak nito, ang dahon ng pandan ay nagbibigay ng mabangong lasa sa mga pagkaing idinagdag sa mga ito. Ang mga dahon ng pandan ay madalas na inihahambing sa vanilla pods dahil sa kanilang lasa ng gatas matamis na medyo katulad ng mga almendres. Ang maladamo na mahahabang dahon ay kalugod-lugod sa taste buds at nagbibigay ng napakanatural, matamis na aftertaste na nagpapalakas ng gana at mood. Gayunpaman, ang lasa ay ilalabas lamang kapag ang dahon ng pandan ay pinakuluan o dinurog. Ang mga tuyong dahon ay walang lasa, kaya ugaliin nating magtanim ito sa bakuran.